Panalangin Panggabi. Sagutin mo ako sa aking pagtawag, Panginoong Diyos na aking kalasag. Ikaw na humango sa dusa ko't hirap, ngayoy pakinggan mo sa aking mahabag. Hanggang kailan pa kaya lilibakin niyong mga tao ang iyong alipin? Hanggang kailan pa nila iibigin ang walang halaga't pagsisinungaling? Dapat mapagkuro ninyo at malaman na mahal ni Yahweh akong kanyang hinirang. Dinirinig niya ang pananawagan. Nagagalit ka man, sala ay iwasan, sa loob ng silid ikaw ay magnilay. Ihandog kay Yahweh yaong wastong alay, ang pagtitiwala sa Kanya ibigay. Ang marami riyay yaong nagsasabi, masaganang biyaya ay buhusan kami, at pagkalooban ng habag mo, Yahweh. O Diyos, ang ligayang bigay mo sa akin, higit na di hamak sa galak na angkin, nilang may maraming imbak na pagkain at iniingatang alak na inumin. Sa aking paghimlay ako'y mapayapa, pagkat ikaw, Yahweh, ang nag-aalaga.